Hey Kabayan, welcome back sa channel. Kumusta kayo? Ngayon, gusto kong pag-usapan natin ang isang topic na alam kong makatulong sa inyong lahat: time management. Alam mo, Kabayan, araw-araw ay puno ng mga tasks at responsibilidad. Minsan, parang hindi mo na alam kung paano mo haharapin ang lahat, right? Yung tipong gusto mong humiga na lang sa kama at magpahinga maghapon. Pero don't worry, kasi today, pag-uusapan natin ang time management. Kung paano ka matututong maging mas productive at magkaroon ng oras para sa lahat ng importanteng bagay sa buhay mo. Kapag nakuha mo na ang tamang time management, hindi lang trabaho ang matapos mo, kundi magiging mas balanced ang buhay mo. Mas marami kang oras para sa pamilya, mga chikahan with friends, self-care, at siyempre, para sa mga personal goals mo. So kung ready ka nang matuto, keep watching. Unang tip natin, gumawa ng to-do list. Yes, Kabayan, to-do list. Hindi lang basta checklist yan, kundi isang powerful tool na makakatulong sa'yo para hindi mawala sa direksyon. Alam mo yung feeling na parang ang dami mong iniisip na gagawin, tapos biglang magugulo at mabablangko ka na lang? Dito pumapasok ang to-do list. Kapag nasulat mo na lahat ng tasks mo mula sa pinakamaliit hanggang sa pinakamalaki, mas madali mong makikita kung ano ang mga priority, yung mga bagay na kailangan tapusin agad-agad at yung mga tasks na pwede mong ipagpabukas. Ako na, Kabayan, may notebook talaga ako na puro to-do lists. Nakakasatisfy kasi mag-check ng mga natapos na tasks. Parang nakaka-motivate na magpatuloy at tapusin lahat ng nasa listahan. At alam nyo ba kung ano pa ang maganda sa to-do list? Makakatulong din ito para hindi mo makalimutan ang mga importanteng gagawin. Minsan kasi, dahil sa dami ng iniisip, may mga nakakalimutan tayo, di ba? Kaya to-do list is the key. Subukan mo ring i-categorize ang to-do list mo. Pwede mong lagyan ng mga symbols or colors para mas madaling intindihin. Halimbawa, red heart para sa mga personal errands, blue star para sa work tasks, at green clover para sa mga goals mo. Basta ang importante, Kabayan, gawin mong masaya at creative ang paggawa ng to-do list. Hindi yung nakaka-stress at nakaka-pressure, okay? Dapat nakaka-inspire at nakaka-motivate. Ang susunod na tip, mag-set ng oras para sa bawat task. Alam mo ba na kapag binibigyan mo ng specific time limit ang bawat task, nagiging mas productive ka? Isipin mo na lang, Kabayan, kapag wala kang time limit, parang ang bagal mo kumilos. 'Di ba? Parang mas gusto mo pang mag-cellphone o mag-browse sa social media kaysa tapusin ang dapat mong gawin. Pero kapag may time limit, parang mas nagiging alerto ka at mas nagiging efficient ka sa paggamit ng oras mo. Halimbawa, kung may tatapusin kang report, mag-set ka ng timer. Sabihin natin isang oras. Sa loob ng isang oras na yon, focus ka lang sa report. Huwag mong i-check ang cellphone mo, huwag mong buksan ang Facebook mo, at huwag na huwag kang mag-scroll sa TikTok.
Focus lang sa task na nasa harapan mo. At alam mo ba kung bakit effective ang time boxing? Kasi tinuturuan tayo nito na mag-prioritize at maging disciplined sa paggamit ng oras. Kapag alam mong limited lang ang oras mo, mas nagiging maingat ka sa paggamit nito. Kaya simulan mo ng mag-time block ng mga tasks mo, kabayan. Magugulat ka na lang, mas marami ka na pala natatapos na gawain sa isang araw. Isa pa sa mga killer sa productivity, ang distractions. Diyos ko, kabayan, sino ba sa atin ang hindi distracted sa panahon ngayon? Lalo na at nasa harap na natin palagi ang mga cellphone, laptop at TV. Kung cellphone, social media o TV ang mga distractions mo, medyo mahihirapan kang mag-focus. Aminin natin, nakaka-addict mag-scroll sa Facebook, mag-like ng mga pictures sa Instagram, at manood ng mga funny videos sa TikTok. Pero kabayan, mahalaga na manatiling nakafocus sa mga tasks na makatulong sa goals mo. Kasi kung palagi kang distracted, hindi mo matatapos ang mga goals mo. Kaya paano ba natin maiwasan ang distractions? Una, ilagay mo ang cellphone mo sa lugar na hindi mo makikita. Kung hindi mo naman kailangan mag-online para sa work, i-off mo muna ang internet connection. Pangalawa, mag-set ka ng specific time para sa social media. Halimbawa, 30 minuto lang sa umaga at 30 minuto lang sa gabi. Sa ganitong paraan, hindi ka masyadong madidistract sa buong araw. At pangatlo, magpaalam sa mga tao sa paligid mo na magpo-focus ka muna. Sabihin mo sa kanila na huwag kang istorbohin sa loob ng ilang oras. Remember, kabayan, time is precious. Huwag nating sayangin sa mga bagay na hindi naman talaga importante. Chapter 4. Unahin ang mahahalagang bagay. Kapag sobrang dami ng tasks, hindi natin maiwasan mag-multitask. Pero mas maganda kung unahin mo ang mga high-impact tasks. Ano ba ang mga high-impact tasks? Ito yung mga bagay na malaki ang epekto sa buhay mo, sa trabaho mo, o sa mga goals mo. Halimbawa, kung may deadline ka sa trabaho, unahin mo munang tapusin yon kaysa maglinis ng bahay o mag-grocery. Mas importante na matapos mo muna ang mga bagay na may consequence kapag hindi mo nagawa on time. Kapag inuuna mo ang mga bagay na malaki ang epekto sa buhay mo, magugulat ka na lang, mas mabilis mong natapos ang mga tasks. Kasi hindi ka nagpa-panic at hindi ka nagmamadali. Isa pang tip, kabayan, subukan mong gawin ang pinakamahirap na task sa umaga. Alam mo naman, kapag bagong gising tayo, mas mataas ang energy natin at mas active ang utak natin. Kaya sulitin mo na yan para matapos agad ang mga challenging tasks. At kapag natapos mo na ang mga high-impact tasks mo, mas magiging magaan na ang pakiramdam mo at mas magiging productive ka pa sa buong araw. Chapter 5. Matutong magsabi ng hindi. Kabayan, isa sa pinakamahirap gawin sa time management ay ang magsabi ng no. Lalo na tayo mga Pilipino, mahirap tumanggi, di ba? Parang nakakahiya at nakaka-guilty.
Pero alam mo, kabayan, hindi mo kailangang tanggapin ang lahat ng responsibilidad na inaalok sa'yo. Hindi mo kailangang mag-oo sa lahat ng mga invitations. At hindi mo kailangang pasanin ang lahat ng problema ng ibang tao. Matutong mong mag-prioritize ng sarili mo. Matutong mong mag-set ng boundaries. Kasi kung lagi ka na lang nag-yes sa lahat ng bagay, ang ending, mapapagod ka, ma-stress ka, at wala ka ng time para sa sarili mo. Ang mga non-essential tasks ay pwedeng ipagpabukas. Ang mga invitations na hindi naman talaga importante ay pwede mong tanggihan. At ang mga problema ng ibang tao, hindi mo naman kailangang solusyonan lahat. Mag-focus ka sa mga bagay na importante sa'yo. Maglaan ka ng oras para sa sarili mo, para sa pamilya mo, at para sa mga goals mo. Chapter 6. Maglaan ng oras para sa sarili. Hindi lang trabaho at responsibilidad ang buhay, kabayan. Self-care is just as important. Dapat may oras ka rin para sa mga bagay na nagpapasaya sa iyo, mga bagay na nagpaparelax sa iyo, at mga bagay na nagpapalakas ng mental at physical health mo. Kapag hindi ka maglalaan ng oras para magpahinga, mangyayari ang burnout, hindi lang sa trabaho, kundi sa personal life mo rin. Magiging irritable ka, magiging mainitin ang ulo mo at mawawalan ka ng gana sa lahat ng bagay. Kaya mag-schedule ka ng me time every week. Kahit isang oras lang or 2 hours. Pwede kang magbasa ng libro, manood ng movie, maglakad-lakad sa park, mag-yoga, mag-meditation, or magpa-spa. Basta gawin mo kung ano yung magpapasaya sa'yo at magpaparelax sa'yo. Kasi kapag masaya ka at relaxed ka, mas magiging productive ka sa trabaho at mas magiging masaya rin ang personal life mo. Isipin mo na lang, kabayan, parang cellphone din tayo. Kailangan din natin mag-recharge para hindi tayo mag-shutdown. Kaya charge your batteries with self-care. Chapter 7. Gumamit ng mga tools para sa time management. In today's digital age, tools are your best friend. Maraming apps and software na makakatulong sa iyo na mag-organize at mag-manage ng time mo. Meron tayong Google Calendar na pwede mong gamitin para mag-schedule ng mga meetings, appointments at deadlines. Pwede mo ring lagyan ng reminders para hindi mo makalimutan ang mga importanteng events. Meron ding Trello na isang project management tool na pwede mong gamitin para i-track ang progress ng mga tasks mo. Pwede kang gumawa ng boards para sa bawat project at pwede mo ring i-assign ang mga tasks sa ibang tao. At syempre, meron ding Notion na isang all-in-one workspace na pwede mong gamitin para sa note-taking, task management at project planning. Pwede mo pang i-customize ang Notion ayon sa gusto mong style and preference. Lahat ng mga tools na ito ay makakatulong sa iyong organize at manage ang mga tasks mo. Kaya huwag kang matakot mag-explore at maghanap ng tools na mag-fit sa needs mo. Alright, kabayan. Kabayan, sana marami kayong natutunan sa mga tips na ito.
Kung magagawa mo ang mga simpleng time management strategies na ito, mapapansin mong magiging mas productive ka, less stressed, at magkakaroon ka ng balance sa buhay. So, kung nagustuhan mo ang video na ito, like mo na, subscribe ka, at mag-comment kung may iba ka pang time management tips na gusto mong idagdag. Share mo na rin sa mga friends mo para lahat tayo mas maging productive. Hanggang sa muli, kabayan. Don't forget to hit that notification bell para updated ka sa mga susunod na videos natin. Stay productive, kabayan, and remember, time is precious, so let's use it wisely.